Systems, waterway system.
Oo. Mm.
May napansin ako eh. Sabi ni BBM, balikan kaya natin yung river basin na programa ng ama ko.
Padre, nagkausap yata kayo Kong Jonat.
Mm.
<laughs> Pinag-usapan lang natin yung isang araw yan, ah.
Ha? Gusto niya raw balikan yan, yung river basin program sa
Binabanggit na ng presidente.
From, oo.
Bicol nung sinimulan ni F.
Oo.
FM.
Bakit ba nabaon-baon yan? Eh, kailangan talaga naman natin yun.
Mm.
Kasi yan po yung river basin program, bukod sa flood control, nandyan na rin yung agriculture, hindi ba?
Mm. Lahat 'yon.
Water system navigation, kasama na yan.
Yan, mga ganun yan.
Comprehensive po yan.
Environment, mga ganun, et cetera. Kumpleto na 'yon.
Oo. Nagpunta kasi sa Bicol siya eh.
Mm.
Nakita niya, hindi, nag-helicopter eh.
Nakita niya.
Nakita niya, hindi bumabaha yung baha eh.
Hindi.
Hindi humuhupa.
Oh, hindi, oh.
Yun din ang sabi ng mga pinsan ko eh.
Eh, ay ilang araw na yon.
Araw na.
Dapat wala na
Mag isang
Walang
tubig.
linggo na, isang linggo na.
madaanan.
Mm.
Ah. Bicol River Basin Development Program po yan.
Mm.
Ayan po, eh, ating programa yan, kasama ang mga foreign.
Mm.
ADB, USAID, World Bank, European Economic Community.
Pati World Bank. Ayan, lahat yun. Yeah.
Okay. Ang background niyan, kinover ko kasi yan eh, kay Virata.
Virata, yeah, Prime Minister.
Ang Bicol po, isa sa pinakamahihirap na region noon.
Region. Mm.
Kaya kailangan, at ang isang dahilan dyan, ay yan nga ang bagyo.
Kaya ito, it is not just about ano, it is a poverty reduction, poverty alleviation program as well ito, yung Bicol
Dinadaanan ng bagyo.
Okay.
River.
Sabi ni
Kasama dyan, poverty
Kasama lahat.
BBM, oh, yun nga lang hindi natapos
alleviation.
Hindi natapos.
kasi daw noong 86, nawala na yung project.
Mm.
Basta natigil lang.
Mm.
So we have to revisit it now.
Actually, hindi natigil. Yung components ng project, pinipira-piraso.
Patay.
Imbis na,
Hindi integrated. Pinapiraso ah.
oh, paggawa ng
Ah, parang tingi.
Kanya-kanya yan. Sa LGU yan. Pag
Parang tingi yan. Yung sachet. The sachet culture.
oh, paggawa ng kalye,
Ayan po, yung sachet mentality.
hindi na kayo nag-usap. Ito bang kalye ito ayos o dapat tataas kayo, yung ganong klase.
mataas, dun sa mababa. Oh.
Paggawa ng irrigation, o eh, kanya-kanya na to. Yung ganong klase.
This jives with what DPWH Secretary Manny Bonoan is saying.
Mention, Manny Bonoan, who was also there at that time.
Sa kailangan po daw, hindi na piecemeal ang ating flood control projects.
Ayan. <laughs>
Kasi yung piecemeal, ibig sabihin, oh, congressman ako, kuha akong
Oo.
Dito sa district.
pera dyan.
Oo.
Gagawin ko tong imbornal dito.
Dito sa district ko, ha? District ko lang.
District ko lang.
Magbahala na kayo sa ibang district.
Eh, kailangan daw po river basin approach.
Approach.
Yeah, yun ang talagang fully integrated. Kasi ang susi po dyan, hindi natin maiiwasan yung malakas na ulan.
Yes.
Nasa dasal na yan, di ba?
<laughs> Wala yan, wala.
Wala sa control natin. So, ang kailangan na solusyon niya, paano umagos ang tubig
Okey.
Sa tamang, ano, mabilis.
at mabilis. At kung bumaha man, kung mabilis ang drainage, kung bumaha man, hindi ganyan kataas na umaabot sa bahay, lagpas bahay.
Hindi, na ang daming damages, property,
Oo.
Mhm.
persons, etc. and everything.
So, yung dredging, malaking bagay yun, pare. Kasi napansin ko, dati-dati, sa amin sa Marikina, sabi ko nga sa'yo, umihilang ang langgam baha eh.
Yari.
Oo.
But this time, 8 inches of rain,
Wala.
8 inches ang laki.
walang baha. Why? Na-dredge kasi ang Pasig eh. Tumaas ang kanyang carrying capacity.
Carrying capacity. Ibang klase yun.
Pero hindi mo napansin, pare, nagsalita lang ang presidente na kailangan ibigay lahat ng tulong. Ang daming agencies nagpre-press release kung ano-anong klaseng
Mm.
tulong.
Nagising?
Hindi, eh, paano lang?
Hindi.
Aha.
Halimbawa, DHSUD, moratorium on housing loan amortizations.
Mm.
Yan.
Yeah.
Maganda yan.
Diba? Hindi, eh, kung di ka naman affected, moratorium ka rin. Ano eh, paano mo pipiliin? Sino ang may moratorium? Sino?
Pagkakataon na to.
Mhm.
<laughs> Di mo na ako magbabayad.
Hindi mo na ako magbaba.
Eh, yung mga ganyang pag-iisip, kasi sinabi ng presidente, kailangan meron kayong
Mm.
Activity.
Hindi, yung mga press release nila, ibabangga nila ngayon sa presidente. This is in line with what the president said.
yun.
Ayan, ganun sila. And thus, we are rolling this out.
So, tapos pero meron daw silang ano, ayuda.
Ay, ganun lang yan. Ako, hindi na.
Pero medyo 15 million lang. Ilang kaya mabibigay no, ng DHSUD?
Oo, tama, ano,
Construction materials.
Ayuda? Eh baka wala pa isang barangay. <laughs> Pare.
Hindi, tatlong bahay.
Ha?
Tatlong bahay.
<laughs> Ano ba?
bahay ang po.
Anak ng tokwa naman eh. Yan ang hindi ko gusto eh. Help! Ngayon po, marami nananawagan ng pagkain daw.
Mm.
Pagkain ang sinasabi.
At saka tubig, drinking water din daw.
Oo. Tapos manpower kasi marami pong areas na nalubog, na landslide.
Mm.
Yung mismo mga
Maraming nagtatawag po ng volunteers.
Tsaka yung mga mismong tutulong dapat na frontliner, sila mismo apektado. Kaya it has to be some people outside of the region or outside of the
Mm. Mm.
Oo.
community.
Diyan sa Talisay, halimbawa, nagulat na lamang daw yung mga taga doon. Hindi talaga nagla-landslide doon eh.
Oh, hindi.
Bigla nag-landslide.
Ang lakas daw, sabi sa akin. Yung isang kaklase ko, si Hill Carandang, meron siya dyan sa may ano ng lake.
Yari yung buong ano niya, ubos.
Ubus, ano?
Naanod.
Na,
Ano ba may scientific explanation din?
ang lakas ng ano doon.
Yung hollowing effect daw.
Oo.
Oo.
Ang lakas daw ng ano sa lake eh.
Akala mo okay ka.
Wala. Akala mo wala, oo.
Oo. Pero doon sa loob, hinuhukay na ng tubig.
Tapos ginanon ka. Hinuhukay ka. Tama.
Sa ilalim pala.
Oo.
Oo, ganon, ganon. Ganon nangyari sa kanya.
Ang land bank din daw, merong support. Sabi ng DTI, kayo mga small and medium scale, mangutang kayo para maka...
Ba?
Yan ba ang tulong na ibibigay nyo? <laughs> Mangutang kayo, land bank, mangutang kayo. Pero SSS, GSIS, nag-ano na rin sila.
GSIS, ha?
Tsaka SSS, meron na.
Ba, ayos na. Humabol, humabol ang GSIS.
Humabol.
Humabol.
Ito ba pare, nakakatawa. Para daw matulungan yung mga tinamaan ng bagyo. LTO, pare, paborito mo.
LTO.
Oo.
I-waive daw yung mga penalties ng mga hindi makarehistro. Yeah. So lahat yan, hindi. Paano mo makiklaim ikaw, eh tinamaan ka ng bagyo? Nandito ako sa Manila.
Tinamaan din ako eh.
Tinamaan ako. Okay, claim ko sa LTO, walang penalty. Ganun ba yun? Pinag-isipan kaya itong mga <laughs> ganito? Ano, kukuha ka ng certification sa barangay na ikaw ay tinamaan? Eh, sino ba kausapin mo si Kapitan? Yan ba yung mga tulong kaya na nasa isip ni BBM nung sinabi niyang tumulong kayo?
All hands on deck.
Ah. DBM naman, nag-release daw ng unprogrammed funds.
Oy, thank you.
Unprogrammed nga yan eh. Pare, ito yung, di ba, sinasabi si Ako Bicol. Si Ako Bicol po, siya ang head ng, siya ang party list representative ng Ako Bicol, si Rizaldy Co.
Zaldy Co. Oh, meron ngang press release dito.
Nagkataon lang po nasa abroad siya noong bumagyo. Marami ngayon nagki-criticize, asaan na raw yung flood control ng Bicol? So, nagdi-deny po si Zaldy Co, si Congressman Zaldy Co ng Ako Bicol.
No, he wasn't denying, he was refuting accusations na kung saan napunta daw yung flood control fund.
Well, in effect, denying na merong 9 billion fund control para sa region. Ang sinasabi niya, dinideny niya po, wala, hindi raw nabigyan yung Bicol region ng 9 billion for flood control. Yung kasi ang sabi sa social media eh,
Oo.
Oh.
na binigyan. Oo.
They are one of the smallest daw allocation.
For flood control. Oo.
8.5 lang.
Ito po ang sabi ng source ko sa Senate.
Okay? Yung ating flood control this year, hindi itemized. Hindi mo pwedeng sabihin, itong ganitong halaga sa Bicol region, itong ganitong halaga sa Davao, itong halagang ganito sa Ilocos, hindi po. Lump sum yan, flood control.
Mhm.
Okay? Ang gagawin mo ngayon, aayusin mo lang sa DPWH. Meron na secret listahan daw doon at doon na nakaayos yan kung saan saan mapupunta. But on its face, ang flood control budget ay lump sum.
Okey.
So, pinahahanap niya nung ating source, kung sa DPWH, kung magkano talaga yung napunta sa Bicol.
Hindi mo na mahanap yun.
<laughs> Hindi na ba? Hindi mo na makikita?
No way.
Hindi, meron namang kontrata doon sa DPWH. Hindi, bakit lump sum? Nung panahon mo ba lump sum ang mga project? Di ba itemized yan? Mahina kayo nun? Ngayon masasabi ko na, parang John, mahina kayo noon. Simple-simple, lump sum mo. Di ba? Matetrace pa ba kung saan mapupunta yan? Kung sa Bicol. Eh, or ano, everything.
<laughs> Ang ibig mo sabihin, may multiple listahan. Sana yung ano ng Bicol? Ito, oh, 1.5.
Meron eh.
Ayan, oh.
Ang actuality po niya, magkano yung project na napunta nyo? Hindi yung magkano yung nakalaan sa budget.
Mhm.
Ang reckoning niyan, oh, yung project, eto ganito kalaking pera napunta sa inyo.
Yung projects, may kontrata naman.
Hindi yung magkano yung nakalagay sa budget. Dahil sa budget, wala nga nakalagay para sa Ako Bicol or sa region.
Mhm.
Kasi lump sum. Kung estudyante ka, bibigyan kita ng allowance, oh, bigyan kita 1,000.
Mhm. Okey. Mhm.
Hindi mo naman sasabihin, ito pang drugs, ito pang toma, ito pang yosi.
Hindi, hindi.
Hindi mo naman sasabihin gano'n, lump sum eh. Binigay ko sa iyo. Para sinabi mo, okay yan, lahat po yan napunta sa pagkain. Ganun. Wala nang detailed. So yung ating budget ngayon, next year, ganun uli.
Mhm.
Okay? So yung 350 billion na yun, according to this senator, ay, senator eh.
Eh, congressman. Hmm,
Hindi, yung ano eh,
Ah, okey.
Yung source not,
snitch. This is snitch.
Yung source, yung snitch.
the snitch!
Snitch. This is snitch.
Okey. The snitch.
Nadulas tuloy ako.
O, tignan mo.
The oo nga pare, mali ka dun pare, nadulas ka.
Nadulas ako, ay, oh my God. Nadulas.
Nadulas ka.